Ang aking pangarap at sana maging pangarap din ng ating DOE ay 16,000 megawatts of nuclear by 2045. Kailangan mag-umpisa na po sila ngayon. Ay, hindi po dapat slow motion katulad ng kilos nila ngayon na parang sadya pang pinapaatrasado nila ang pag-develop ng ating nuclear industry, no? Yung mga harang na ginagawa nila sa legislative process, yung mga pagtutol nila sa pagbukas ng IGA, kasama yung mga nuclear vendor countries, yung mga nag export ng mga equipment ng nuclear. Alam nyo ba, wala tayong agreement with Korea and Japan and yung ibang importanteng bansa na kung saan siguro doon manggagaling ang ating nuclear kung sakaling papasok tayo sa nuclear. So disempowered po ang ating private sector makipagnegosasyon sa mga vendor na galing sa bansang ito dahil wala po tayong agreement. Eh si Secretary mismo ang nagpahayag na hindi siya ang magpapasimuno nito. Inaasahan po niya ang DFA. Hindi naman po DFA ang lead agency ng energy. Siya po. So, baka sinasabotahe po ito sa loob mismo ng ating DOE dahil baka may pinoprotektahang mga interes ng iba, no?
Yun nga.
Eh dapat usisain po natin 'yan.
Parang